Guys, good morning guys. Dahil maganda ang ating panahon guys. Siyempre, update tayo dito sa ating tanim na sitaw guys kung kamusta na sila. Titingnan natin kung meron ng o namumunga na guys. Oops! Mukhang mamumunga na to guys ah. Oh. Nasa may langgam. Okay lang. Tingnan nyo naman guys. Nasi-shield niya na yung araw oh. Dati. <laughs> May liwanag dito ngayon oh. Ang tataas na guys oh. Ang ganda tignan. Nag-over the bakod na yung iba oh. Check natin. Oops. Mukhang pa-start na to guys ah. Oh. Malapit na mamunga. May kalaban na langgam oh. Kailangan sprayan natin. Spray natin mamaya yan. Guys oh. Malapit na to mamunga. Ilang araw na lang to. Days na lang ang bibilangin. Oh. Ang dami na nila guys. Nag-over the bakod na. Ang dami tayong gagawin pala ngayon. Kailangan matalian natin to dito sa may poste lang. Hmm? Taas na. Ang dami tayong ayusin ngayon guys ah. Oh. Katulad nito. Di ba nakabaksak siya? Kailangan tulungan natin siya. Yan, katulad nito, tutulungan natin siya mag-twist-twist dito. Ayan. Pero dahan-dahan lang, baka maputol yung, yung ano, talbos. Ayun oh. Yan. O, di ba? Ito pa, ito pa isa. Okay, dyan na lang muna. Ayan, tingnan natin. <laughs> Grabe guys oh. Ito, malalaki na yung dahon. Tulad nito, di ba nakabaksak siya? You know, kailangan tulungan natin siya dito, mag-ikot-ikot siya dito. Guys, may mapakita pala ako sa inyo guys. Katulad nito guys, nakikita nyo yan. Isa to sa kalaban eh. You know, kalaban yan eh. Meron ditong insekto na kumakain ng dahon. Oh. Mamaya, sprayan natin yan. Okay, everything okay? Ang dami tayong tatalian nga lang. <laughs> Ito guys oh. Talbos oh. Sarap na ito pag niluto, pero syempre hindi natin yan gagalawin kasi hintayin natin yan magbunga. Katulad nito guys oh. Yan. Malapit na magbunga yan. Ang ganda tignan guys oh. Oh, di ba? Dating buto lang. Pero ngayon, hintayin natin magbunga. Siguro ilang araw na lang to. Malapit na to magbunga. Ito yung sinyalis guys na ano, malapit na magbunga. Yan oh. Yan. Diba? Ito ang ating sitawan. Guys, papakita ko nga pala sa inyo guys yung tanim natin na okra guys. Ito na sila ngayon guys oh. <laughs> Malalaki na guys. Oh. Dati maliliit lang yan. Ngayon malalaki na oh. Sunod nito guys, meron na tayong okra. Fresh na fresh na okra. Mukhang pabunga na to ha. Ayan oh. Ito guys oh. Parang malapit na.
O, di ba? Kaso, meron tayong kalaban, kinakain yung dahon. Pero spray natin yan mamaya. Yan guys, oh. Ang ganda, oh. Mm. Ayun naman ang ating okra. Guys, pakita ko din pala sa inyo guys. Update natin tong tanim natin na ampalaya guys. Ito na sila ngayon guys, oh. Ang laki na. Halos bewang nakalaki. O, di ba? Yun, oh. Yung iba, maliit pa lang. Pero yung iba malaki na. Tulad nito, oh. Oh guys, may pangmunggo na tayo. Munggo to, munggo. O, di ba? Ito guys, oh, alam niyo ba? Yung talbos na to, ito yung nilalagay sa munggo. Tingnan mo, green na green, oh. Fresh na fresh to. Farm to table to guys. Hintayin natin mamunga yan. Tulad nito. Ito, maglalagpas tao, mag-iisang tao na siguro to guys, oh. Oh, magtaas na. Oh. Ito naman ang ating ampalaya. Guys, pakita ko din pa sa inyo guys yung tanim natin na kalabasa guys. Ito yung dating maliit lang guys, pero ngayon guys, magka lagpas tao na, oh. Oh, di ba? Ito hindi sila gagapang yan. Ito guys, oh, ay, parang namumunga na ba to? Ay, oo nga. Nakita niyo ba guys? Ito, oh. Bunga na yan. <laughs> Oh, di ba? Meron na tayong kalabasa guys. Yun yung ating tanim. May mga insekto akong nakikita guys, ah. Oh, tulad nito, oh. Lang yung mga kalaban natin. Ito yung mga insektong pasaway eh. Ayun yung tingnan nyo guys. Ito siya, ito siya guys. Oh, ayan oh, nakikita nyo. Gumagalaw pa. Kinakain niya. Kaya mamaya sprayan natin. Hmm, di ba? Ito maliit pa. Ay guys, mapakita ko pala sa inyo to guys. Alam, alam niyo ba to guys? Ito ang saluyot guys, oh. Kinakain to ng mga Ehipto. Sa Egypt. Meron din tayo niyan, oh. At syempre guys, pakita ko din pala sa inyo guys yung tanim natin na talbos kamote. Kamusta na guys? <laughs> Kaka-harvest lang natin guys, pero wag ka. <laughs> Nag-i-start na naman sila magsibol, oh. Oh. Kahit araw-araw tayo nito talbos ng kamote, eh. Torta. Walang laban, oh. Yun yung guys, oh. Kakap kakaputo lang dito. Nagtalbos na naman siya. Oh, di ba? Ang dami niya na, oh. Oh, nagtalbos na naman guys, oh. <laughs> Tortang talbos ng kamote na naman tayo nito. Dito pa lang, may ulam na tayo eh. Oh, tag-ulan naman, kaya hindi tayo mahirapan sa pagdidilig. Oh, di ba guys? Ang ating talbos ng kamote. Ah guys, ito pa pala guys. Pakita ko din pala sa inyo guys yung tanim natin na kamatis guys. Oh. Maliit pa guys, oh, kamatis. Yan. Maliit pa. At least meron tayong tanim, di ba? Pagdating ng araw, oh, meron din tayong kamatis. Kompleto na ang ating sangkap guys. Kamatis, kompleto na, oh. Ito naman talong. Oh, di ba?